May doctor's appointment kami. Nag-call sila sa amin last week. Kami sa room na halos.
And dito sa room number 2. I love you. Bye-bye, guys.
Bawal muna ang matataba. Yung paman din yung masarap, yung bawal. Hi guys, papunta ngayon kami sa clinic. May doctor's appointment kami. Nag-call sila sa amin last week. Tungkol lang dun sa mga blood work naming pareho. So, samahan nyo kami ngayon. Papunta kami sa Stay Well Clinic, yung malapit dito sa amin. Kami sa Cubs Bread. May bibili lang si Mamsi dito. Lang kami ng tinapay kanina. Sinailan ko kasi baka makapiright. May music doon. Minsan-minsan mabili kami doon. Pricey lang kasing konti eh. Kaya hindi lagi. Pakita ko yung binili ko. One chocolate croissant. Ako yung chocolate raspberry scone ata to. Si Kian yung chocolate cinnamon bun. May free taste din sila. What's that? Teka lang. Ang laki nung kay Kian. Nahirapan kasi siyang kainin. Tapos yung kay Momsi is yung spinach feta croissant. So, hatid lang namin si Momsi dito sa McDonald's para kapag gusto niyang mag-washroom. Kasi may appointment nga kami sa clinic. Ito na kami guys, nahatid na namin si Momsi. Punta muna kami sa Stable. Magkakalapit lang yun eh. Ayun na yung McDo doon. And then doon kami galing sa Cubs Bread. <laughs> Happy eh. Ganda ng weather, plus 14. Medyo madaming tao ngayon dito than usual. Pagka nandito kami eh, wala masyado. Pero ngayon may halos tatlong tao na. Halos may tatlong tao. So, antay na lang kami.
You can play that.
Nag-check-in na kami. Update ko kayo mamaya.
Ayun si Kian. Nag-iingay. <laughs> May corner pala dito ng laruan. Parang wala to nung last time. Upuan lang to.
Wala siyang laro.
At least nalilibang siya habang nag-aantay kaming matawag.
A little train.
<laughs> Lalaro si Kian. Buti na lang may toys na dito. Naiinip yun eh. What's that, Kian?
It's a little tree.
It's a little train.
Look at this.
<laughs> Sige, maglaro ka dyan para hindi ka mainip.
In it?
Inip?
What in it?
Ikaw inip?
Okay, hi guys. I'm here sa
Nandito kami sa room na halos number 1.
andito sa room number 2. 2.
Treatment room.
Treatment room number 2. This is the number 23 on it. The battery is 50%.
Si Kian.
Kulit ni Kiana.
Okay, bye! Medyo busy sila ngayon. Halos 35 minutes na kami nag-aantay dito. Baka kami na rin soon. Pero may appointment kami. So, pakita ko lang yung loob nito.
Wait.
Oh, wait a minute.
Ayan.
Oh, ah.
Natapos din kami. Sobrang bilis lang.
Goodbye.
Pero yung antay, mas matagal pa. Halos ano rin, 53 minutes. Sobrang busy niya ngayon. Sinabi rin niya, nag-sorry din siya kasi ang tagal namin nag-antay. Ayun, okay naman. Si Ivan lang. May ultrasound report siya. Ay, request siya ito. Ay. Ayan. Mataas yung ALT.
Yeah.
ALT niya. So, titignan nila kung dahil ba sa tinitake niya na gamot, which is Crestor. So, tingnan natin. Papaschedule muna siya. Then, sana wala lang. Sana dahil dun sa gamot lang. Hindi na dahil may fatty liver. Niisip kasi nung family doctor namin kung may fatty liver siya. Yun sa akin, okay lang naman. And then, pinatingin lang namin yun sa finger ni Kian. May parang namumuong infection dun sa finger niya. Ang hilig kasing magkutkot nito eh. So, nag-aantay lang kami ngayon. May pharmacy sila dito. Dito na namin kinuha yung gamot. 5 minutes daw. So, mabilis lang. Ayan. Kumpleto sila. Ito yung pharmacy. Nandun yung clinic eh.
Ayun. Ayan, sobrang daming tao kanina. Usually wala, pero ngayon, ang dami talagang tao. So, ayun, buti natapos na rin. Puntahan na namin si Mamsi soon after namin makuha yung gamot ni Kian. Akala ko okay lang yung mga lab result namin. Both sasabihin ko sana tuloy ang saya sa chicken skin. <laughs> Mahilig kasi sila sa chicken skin si Kian tsaka si Ivan. Pero wala, tiis-tiis muna. Bawal muna ang chicken skin.
Bili na ng chicken skin.
<laughs> Ito siya. <laughs> Ayan no.
Bili na, diretso ng Seafood City.
Seafood City na chicken skin. <laughs> Bawal muna, baka daw may fatty liver eh. Ayan. Tuin lang namin si Mamsi. Plus, papalit ko tong isa.
No.
Meron na kaming ganito eh. Nakuha namin to sa Edmonton na McDonald's. So, papalit natin. Ang ganda ng weather. Plus 14. Oh. Na kami sa McDo. May batang nang papabili ng french fries. Napapalit ko na rin pala tong toy. Pwede na kaysa sa same toy. Ayun.
I don't want it.
Kinuha na niya yung toy ko na budol na. Sige. Open na yan.
Hey, hello, and Kitty Friends toy. Hey, I copied you.
<laughs> I copied you.
Hey, hello, and Kitty Friends toy.
I'll show mo the other side. It's other side. Ayun.
Ayun. Na here sa McDonald's. Oh, I forgot to talk about that.
I have the same.
Okay, and this is the toy that Daddy opened. Thank you. I said thank you to her, to him.
To him. I love you.
Okay, I love you. Bye-bye, guys.
Kumuha sila ng balloon. Kunwari, ayaw pa niyan si Kian eh.
Daddy, what if this balloon floats air?
<laughs> Nakalibre na naman tayo guys ng iced coffee.
Uh-oh.
Ginamit ko yung rewards ko. Yung fries lang binayad namin. Hintay lang kami. Kami na pala ang next.
Mom, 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 why the our balloon floats up?
Inalis na yung number dun. Oh, sorry.
Why the our balloon floats up?
They played with it and then it popped. Ganda ng weather.
McDonald's? Oh, why the button
Dami tuloy naglalaro dun sa playground. Uwi na. Kuha na namin yung fries tsaka iced coffee.
so that they can win?
Ayan, gusto ko lang magpasalamat sa mga sumubaybay ng vlog na to sa pagsama sa amin sa doctor's appointment namin today. Hindi pala tuloy ang ligaya. <laughs> Bawal muna ang matataba. Yung paman din yung masarap, yung bawal. Alam nyo yan. Yung sa akin, okay lang. Lagi lang talaga mababa yung hemoglobin ko kasi may thalassemia trait ako. Kaya nung nabuntis ako kay Kian, tinest din si Ivan. Kasi ang sabi ng family doctor namin, pag positive din si Ivan, yung pag may trait din si Ivan, and then yung anak namin is magkakaroon siya. Like carrier siya. Kung kami trait lang, yung bata magkakaroon. And then, parang sabi pa niya is mamamatay ng 12 years old. Diniretso niya kami na ganun. Pero wala naman si Ivan, so good. So ako lagi lang talaga mababa yung hemoglobin ko. So gusto ko lang ulit pong magpasalamat sa lahat ng nagsusupport ng channel namin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, makikisubscribe na lang po.
I have. How many items you have on your back?
Na-appreciate po namin lahat yung panonood ng videos namin. And sana po continue nyo pa rin pong panoorin yung mga next vlogs namin. Sa susunod na lang po, salamat!